Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay pinag-usapan naman ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang topic na pagiging kontento sa kung anong meron ka. Sabi nila ay hindi daw nila kailangan mainggit sa iba sapagkat nakokontento naman daw sila sa kung anong meron sila. At saka yung pagiging inggit daw ay talagang hindi mabuti at may posibilidad pa na maraming mangyaring masama kapag isa kang tao na palaging naiinggit. Kaya sila daw ay talagang masaya na rin sila sa kung anong meron sila at hindi rin sila nananapak ng ibang tao. Ang mahalaga sa kanila ay nakapagpasaya lang sila ng tao at hindi rin sila naiinggit sa iba sapagkat alam nila na ang bawat tao ay hindi pantay-pantay. Dito ay makikita talaga natin kung gaano kabait si Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang napakababait na tao at napaka down to earth nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sunod din naman nilang pinag-usapan na merong nag-comment na kung nakamotor lamang daw ba sila palagi ni Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel ay oo daw at hindi na daw nila kinakahiya ito. Talagang proud pa nga sila sapagkat wala naman daw masama dito.
Pagkatapos naman ay pinag-usapan din nila na tungkol sa mga basher. Ayon kay Kuya Roel and Miss Reychelle, ay mas pinipili na lamang daw nila na lawakan ang kanilang pag-iisip at mas lalong intindihin ng mga tao sa mundo. Sapagkat yun na lamang daw ang tamang gawin kaysa madepress o malungkot sa mga bashers. Talagang ngayon nga daw ay nag-improve na sila sapagkat kapag tinitignan daw nila yung mga bashers o mga comment ng bashers ay parang hindi na rin daw sila naapektuhan sapagkat mas pinipili nilang lawakan ang kanilang utak na mas okay na intindihan na lang ito kaysa malungkot sa mga ganitong bagay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi din ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay ngayon nga daw ay tinatry nilang hindi na i-big deal ang mga sinasabi ng mga bashers sa kanila. Napapansin nga lang daw nila na kapag nagbabasa daw sila ng comments at may nakita silang basher ay parang wala na lang din daw ito para sa kanila ngayon at hindi na sila medyo naapektuhan. Sabi kasi ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay parang paulit-ulit na lang din naman daw yung mga bashers na yan. Para nga daw po silang may script na parang kinaka-copy-paste na lang at paulit-ulit na lamang binabato ang mga pangbabash na yon kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Kaya naman nag-i-improve ang dalawa at mas pinipili nila na intindihin na lang ito at huwag nang pansinin.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa huli ay pinasalamatan naman ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang mga fans nila na talagang naniniwala sa kanila at hindi sumusuko na kahit marami na nang babash ay nandun pa rin daw ang mga tunay na supporters. Hindi man daw sila makapagpasalamat araw-araw ay isipin daw ng mga tao na yon sana na palagi silang thankful dahil dumating ang mga katulad nilang tao sa buhay ni Kuya Roel and Miss Reychelle.
Sabi pa ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay napaka-grateful daw nila sa mga taong hanggang ngayon ay sumusuporta pa rin sa kanila at naniniwala sa kanila. Hindi daw nila sasayangin ang pagkakataon at opportunity na binibigay nila kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Kaya salamat daw sa tiwala at gusto daw nilang ipaalam sa lahat na thankful sila kahit sa mga bashers dahil minsan ay tumutulong pa nga daw ang mga bashers na mas lalo silang sumikat.
Naiinggitan nila.
Wala naman po kasi dapat ipagkainggit kasi kung ano po yung meron sa atin, siyempre meron din naman po sila tsaka hindi naman po lahat ng tao pantay-pantay.
Oo. Pare-pareha, oo.
Tsaka ano po, dapat may meron po tayong marunong po tayong makuntento kung ano lang po ang meron tayo, kung ano lang po tayo, 'yan.
Mm. Sabi ni Trending Pia, nakamotor ba kay Rochelle? Yes po. Hindi namin yung kinakahiya kasi kung papanood niyo po yan uh, sa aking premiere, uh, ano po, ilang plastic yung ga?
Opo.
Anim?
Ang dami, anim tsaka isang sako ng
Anim na plastic. Isang sako ng, actually ano yun, tig sa sampung kilo, pero nakalagay siya sa isang sako.
Mm, ng oo, bale twenty.
Talagang bilib din ako sa sasakyan ko.
Tapos
Grabe, ang daming nakakarga.
Tapos ayun. Lubak-lubak pa po yung daan.
Lubak-lubak yung kalsada, yung daan.
Mm.
Pero success naman kasi nga ano, nakauwi naman kami.
Nakauwi naman po kami tsaka naibigay po namin ng maayos 'yan.
Mm. Yan.
Mas maganda po, mas lalawakan po natin yung isip natin.
Nilawakan po namin. Mm. Kasi pag ano tayo, pag halimbawa open-minded tayo, no?
No. Mm.
May isang mababasa ka lang na halimbawa negative siya or bash siya or talagang hindi na siya big deal sa'yo, no?
Mm, tawanan mo na lang. Oo.
Mafe-feel mo na lang na, eh, ba't di ako na, oh, ba't di ako na, naapektuhan sa ganyan mga comment, no?
Ay, normal 'yan, normal 'yan.
Halimbawa may mga paulit-ulit na ganyan, mga halimbawa,
Basta alam mo Mm, kasi paulit-ulit lang yung sinasabi nila.
di ba paulit-ulit lang, mukhang may ano sila, may script silang palaging ginagamit, nagbabatuhan lang, kinaka-copy paste lang nila.
Oo. Baka yung kina-copy paste lang nila gano'n.
Yun po talagang mostly nababasa namin na mga pambabasa sa amin.
Mm.
Pero sa ngayon talagang medyo nag-i-improve na siya. And siyempre kay Reychelle nag-i-improve siya as nagiging ano na siya, uh, open, uh, open-minded na siya sa lahat ng mga
Ah, kapag nakakakita nga ako ng bash sa akin sa TikTok, tinatawanan ko na lang kasi siyempre siyempre dun tayo ano, eh, nakakatawa kasi sila kasi paulit-ulit na lang sila.
medyo tinatawanan mo na lang. Oh, may bl- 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 <laughs> Oo. 'Di ba kada upload mo lang andun sila, present sila.
Oo, present sila lagi, 'yan.
So magpapasalamat na lang tayo kasi nga dagdag views din sila.
Oo nga, salamat pala sa inyo, sobrang salamat.
Mm. Salamat po. Ay, so ngayon ko lang napagtanto na maging grateful tayo sa kanila.
Mahal ko kayo.
Dapat pasalamatan natin sila kasi nga pero talagang ano po, uh, meron kaming boundaries, no?
Oo nga, kasi naka Mm.
Alam na po namin 'yan. Hindi kami lalagpas doon.
Kung kung mag-akbayan man po kami Akbayan lang, yun lang po.
Oo. Oo, talagang ganun lang.
Hindi po lalagpas dun sa iniisip nyo na gano'n.
Oo. Sa mga, may ano kasi diyan, yung mga ibang tao kasi diyan,
Na kung maano ng maaga, hindi po alam po.
may mga ibang tao kasi diyan inahaluan nila ng masama, no, masama yung, halimbawa, yung pag-iisip nila talagang negative, no?
Sobrang, ang dami-dami po naming plano.
Oo. Dami po. Basta yung na-interview po siya ni Kuya Val, talagang alam ko po, ganun po, totoo po yun, no, yung mga sinasabi niya doon. And syempre, yung na-interview din tayo ni Kalingap Dan, talagang yun din po, ganun, totoo din po yun mga Kalingap.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!